Bali maggagata tayo ng kamuting kahoy. Pipigain lang ng mabuti. Tapos lutuin lang ng mabuti. Masarap po yan. Lutong Bicol ho yan. Try nyo. Pigain lang bago pagkatapos pigain tsaka lutuin sa gata. Masarap na sahog po niyan, tinapa. Pero ang isasahog ko ay hipon tapos mga talangkang maliliit. Yun mga idol. Napiga na. Gagataan na lang natin ito mga idol. Oo, nakatumba mo na. Atumba. Ayan na idol. Napiga ko na yung dahon ng kamuting kahoy. Gagataan na lang mamaya.